The views and opinions expressed in this video slash podcast are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect the official policy or position of any affiliated organizations. The information provided in this podcast is for general informational purposes only and should not be considered professional advice. While we strive to provide accurate and up-to-date content, we make no warranties about the completeness, reliability, or accuracy of the information shared. Listeners are encouraged to do their own research and consult with professionals when necessary. By tuning in, you acknowledge that any reliance on the information provided is at your own risk.
Hello mga kaututang dila, this is Jay.
This is Chupat.
Reggie.
Okay, so medyo kahawig tayo ni Ben Tulfo ngayon sa mga
At ito ay uh, episode number
episode number eighty-five.
fifteen episode to go before one hundred.
Ah, okay, so episode number eighty-five, pag-usapan natin ang magandang ano, way para kumita ng eighty thousand.
Ano?
<laughs>
<laughs> Lumabas ka galing sa imburnal.
Pelikula.
<laughs>
Babae sa im ano, Babae sa Imburnal.
Pero kailangan mo viral. Kasi kailangan mo
Ah.
Oo.
viral. Tutulungan ka ng D S W D kasi nag-viral ka.
Oo, 'pag 'di ka nag-viral, wala.
Yun na, wala ka.
'Di ka nila papansinin.
Mm.
Pagka hindi ka nag-viral, amoy imburnal ka lang.
<laughs> Oo, wala kang eighty thousand.
Sinuwerte lang si ate pero hindi naman talaga siya nagpapa-viral.
Sinuwerte ba siya o sinesensualize lang siya?
Eh
Eto.
Sensationalize lang siya eh.
Sinuwerte siya sa sarili niya, pero yun lang, yung ibang tao, sine-sensualize na siya, 'di ba?
Mm.
Yung mga nag-post.
Isa, pero meron pang isang ano story dyan.
Ah.
Oh.
Ito, according to Ted Failon,
Ah.
Ted Failon.
parang ano daw, planted.
Ano? Oh.
Hmm?
Kasi, ba't naman na timingan na ng timingan yun?
Oh.
Tas ang daming kamerang ano, ang daming anggulo.
Oo.
Oo nga, no. Daming anggulo nga. Napapansin ko nga.
Diba? Diba? Parang ano, although hindi mo rin masabi kasi balay mo marami lang kumuha ng video.
Mm.
Or maraming nakatutok sa imburnal habang nag-aabang lumabas si ate.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ewan ko, malapit yata sa pedestrian lane kasi yata.
Di ba? Kasi eh, masyadong photogenic yung imburnal eh. Para picturean eh.
Ano?
<laughs> Masyado siyang maganda. <laughs>
Pero ito kasi yung ano dyan eh.
Yung
Again, it's Ayuda Nation.
Yeah.
Yeah.
Ayuda na naman.
Ah.
eighty thousand bibigay mo para sa taong nanggaling sa imburnal.
Hmm. Oo, tsaka
Ano bang ginawa sa imburnal? Kumuha ng cutter?
Hmm, nahulog ka.
Nahulog daw. Pero sabi naman ng babae na sa interview, hindi naman daw siya homeless. Nakatira naman siya sa boarding house, may kasama siya.
Hmm, may partner siya.
Mm. So, yun.
Pa
Tapos, ano, so, sobrang sensationalized eh. Parang, ganun ba yung mukha ng Pilipinas na galing tayo sa imburnal? Tapos bibigyan ng,
Hindi, tsaka ba, bakit mo bibigyan ng ano, ayuda
Ayuda.
bigyan mo ng trabaho.
na ibabawas sa tax ng mga nagtatrabaho?
Na naman baho, kaya nga.
Di ba? Napaka, hindi ko talaga mag-gets yung sense ng ano ng utak ng gobyerno natin eh, mga namamalakad sa gobyerno natin.
Ayuda. Ba napansin, basta da
Nag-viral kasi.
Hmm, basta na T V, na-picture sa isang kilalang kilalang news ano, news hindi just news, parang affair, public affair na 'pag na-picture yan diyan, automatic andiyan si ano, si D S W D, bibigyan ng tulong.
Oo. Oh, si...
Pero bakit nung hindi yan napi-picture di niyo tinutulungan?
Oo, tsaka maintin-, maintindihan ko pa kung nung nanalo si Carlos Yulo, may mga bi-, magbibigay ng ano sa kanya.
'Di ba? Ng mga national ano natin yun, walang problema yun.
Kasi ano yun eh. Kasi tawag doon, parang ano yung tawag doon?
Ah, ano yun, eh.
Achievement ng Pilipinas yun eh.
Oo, kumbaga dinala niya, kumbaga ano yun, ah, actually yun reward yun, hindi yun ayuda.
Oo.
Reward yun, naghirap siya, nag-training siya ng taon, 'di ba? Dinala niya yung pangalan ng Pilipinas.
Oo. Representative natin siya sa ano.
Oo, kaya okey na bigyan siya ng reward ng gano'n, ng bahay, ng kotse, ng mga private sector, pero yung ganyan na
Tsaka private sector usually nagbigay. Although may binigay naman ng government,
Hmm. Meron din, oo. Sa
Oo.
pero
be base sa ano yun, base naman sa nakaukulan yun.
kasi sa sa taas naman ang inabot niya, Olympics eh.
Hmm, tas dalawang gold dalawang gold pa.
Diba? Diba? Pero yung lumabas ka sa Imbornal, bigyan ka ng eighty thousand.
Imburnal may eighty thousand, wow.
Ay, ito pa yung sinabi niya kay Boss Toyo. Oh.
Anong sabi? Anong sabi niya?
Hmm.
Anong sabi?
Nagbibisyo naman po pero hindi naman araw-araw. Okay, the best ka talaga ate.
Ah, okey.
<laughs>
Mo.
Talagang sinabi niya yan?
Ay, dito eh.
May caption siya dun.
Balita eh.
Ah, so, napanood mo yan?
Siya ba yun?
Ay, ito naman.
Oh, parang kapangalan ng kapatid ni ano. <laughs>
Ah!
<laughs>
Nung ating ano.
So, yun.
Ayun.
So, ah, Kasi ayuda na naman.
Ayuda na naman, oo.
Eh.
Walang ano, eighty thousand.
Walang, walang kakwenta-kwentang
Walang ka, walang, de, sa akin, walang ka-effort-effort. Galing sa Imburnal, nag-sensationalize.
Ah.
Bigyan ng eighty thousand yan kasi viral.
Ma oo, viral.
At sisikat tayo rin tayo dyan. Mabait ako.
Oo, oo, sisikat ang D S W D ng isang gobyerno diyan at dahil tumutulong tayo sa mga nagba-viral, hindi dun sa tunay na nangangailangan, 'di ba?
Mabait. Mm.
Ano ba 'yan.
It's another form of ayuda. Ayan na naman tayo.
Ay naku.
Balik na naman tayo ayuda. Wala na tayong katapos.
Ayuda sa mga nagba-viral, pero 'pag 'di ka nag-viral, wala kang ayuda.
Ang hilig nating, ang hilig nating mamigay ng pera.
'Pag may camera.
Pag may camera, syempre. Hindi, mahilig talaga tayo mamigay ng pera.
'Pag wala Pero
Kaso, hindi, wala tayong paraan para gumawa ng pera yung gobyerno. It's, ku-, kukuha lang sila ng pera sa kaban ng bayan, ibibigay na lang basta-basta.
Ta Oo, pero pangalan nila babango sa eleksyon.
Pangalan, hmm, ganun na nga.
Ganun naman ginagawa nila lagi.
Si ate naman, kahit ilang beses ka magpabalik-balik sa Imbornal, di ka mabibigyan kung hindi ka ng camera eh.
Oo.
Hmm, di ba? Ilang beses, dati, mami naman siya dati, dati siya nakatira sa Imbornal, oh. Hindi siya wala nagbibigay sa kanya. Ngayon, lumabas siya sa Imbornal, saka siya binigyan ng pera.
Mm.
Ang daming homeless na Pilipino. Ang daming nakatira sa tulay eh.
Tsaka biruin mo 'di sa isang sa isang tao bibigay mo otsenta, eh, kung yun ay ginawa mong tigte-ten thousand, eh, di walong tao na tulungan mo.
Papunta ka sa Pampanga, sa Palit. Hindi. Ang point doon sana is, bigyan mo magandang trabaho.
Although Ayun nga, eh, although sinasabi nila although sinasabi nila yung eighty thousand daw ay pang negosyo kasi parang grocery something, yun.
Bigyan yung maganda nga.
Pero ang point dun dahil nag-viral siya, tinulungan niyo.
Ka-
Eh, ang daming nangangailangan ng tulong.
Ang daming ano. Eh kung ang ginawa niyo dyan, yung eighty thousand na yan, ah, ipinang-feeding program nyo,
Hmm, marami pa kayong natulungan na bata.
o, o kaya, o kaya, don, i- i-donate nyo sa ano, yung mga boys town, di, ano na,
Although trabaho talaga ni D S W ng D S W D ng social worker 'yan 'di ba, ng pero yun nga sa'kin, 'wag dun sa tao, iisang tao lang 'yan.
oo. Tapos wala pang sense yung ano, wala siyang sense, totoo lang.
Mm, na hindi niyo hindi naman sa ano, healthy siya, wala namang sakit, although siyempre nagtatrabaho siya ng ano oo, yun.
Nag- nangangalakal siya ng basura.
Although tulungan wala problema pero Hmm.
Bigyan mo ng magandang trabaho. Kung kaya naman pala magtrabaho, bakit ayaw niyong bigyan ng trabaho, di ba? Ah, ano?
Hmm, actually binigyan naman nila ng negosyo nga, ne ano tindahan yata parang gano'n.
Parang ganun.
Hmm.
Pampuhunan, oo, nandun na tayo pero ang sa'kin lang ayun lang, eh, nasa kanya na yun, pero ang sa'kin nga bakit gano'n kalaki tapo kasi nga nag-viral siya.
Ang puhunan, eh, sigurado bang ano yun?
'Di ba?
Ang dami mo di sana kung yung yun, eh, sa sampung libo marami sa kung maliit na tindahan, 'di ba?
Hmm.
Malaking ano na yun, kayang-kaya mo ng mala marami ng mabebenta, marami ka ng maipo mai-di-display nun, 'di ba?
Para kang sumali sa ano eh. Sa, ano yun, yung one, yung sugod bahay.
Lotto ba? Ano yun?
<laughs>
Oh.
Mabuti pa nga yun, talaga yun, random yun. Di ka naman nag-viral, na bigla kang nabunot lang, di ba?
Mm, nabunot ng ano.
Eh, ito eh, binigyan.
Nagba kasi nga nag-viral, ang laki pa ng binigay. Na sana marami kang natulungan kung yun ay hinati-hati mo yung ganong kalaki, sa iba pang mga nangangailangan talaga.
Tsaka ang daming, ang daming mga bata sa lansangan na ano, ayaw niyong pagtuunan ng pansin, pero yung
Ayaw niyong pagtuunan ng pansin. Oo, nag-viral na 'yan.
Ang mo nag-viral, ah, interview ng D S W, ang daming
Sang sang lug
walang pinagkaiba sa Tulfo.
na pinag pinagmerienda, ang daming tauhan ng D S W D, tapos isa siya, tapos ni-interview siya.
Hmm. Camera yata dun.
Ang focus nyo, nasa, nasa isang tao lang? Nasa nag-viral lang?
Oo. Eh, kasi nga nag-viral. Kaya dun sila sa viral.
Mm.
Pero kung yun dun sa tabi-tabi na wala namang nagvi-video, walang nakuhanan, 'di nag-viral, wala silang pakialam.
Wala nga. Kagaya nga, wala kang pinagkaiba sa ano, R T I A. Di ba? Ano man mga pinupunta nun lagi, yung viral na news.
Hmm.
Oo.
Yung viral na ano, kung sino yung viral, di ba? Nag-viral yung kay Aura. Kampi agad kay Aura.
Oh. Oo.
After nung lumabas, saka lang bumawi.
<chuckles>
Pinagba, ano, pinag, ano lang, pinagbabawi.
Kasi, ano yan eh, tawag doon, ang ginagawa nila lang, mileage eh, parang pam-, sawsaw.
Sawsaw.
Parang kami, sumasawsaw kami sa mga issue.
Sawsaw. Oo. Pero, hindi naman namin pinagkakakitaan pa kasi wala pang kita.
Hmm.
<laughs>
Oo. Pero, wala namang problema doon eh.
Mm.
Yung, yung sumawsaw ka sa issue, meron kang sariling opinion mo sa issue, walang problema doon.
Oo.
Pero yung aaksayin mo yung pera ng taong bayan para dyan sumawsaw ka sa issue,
Mm.
Para ano,
sumawsaw ka na lang, huwag kang mag-aksaya ng pera natin.
uh, wag, wag mong ano, sabi yung eighty thousand bigla-bigla.
Oo.
Dahil lang na-picture ng galing sa Imbornal na maraming nagulat na tao.
Mm. Mm, hmm, tipong inisip nila
Araw-araw yan, may nangyayaring ganyan.
Oo.
Tsaka ito, ito na lang ha, sinasabi nila, gagawin daw, wag daw mag-alala ang ano, mga Pilipino, yung twenty pesos na bigas, eh gagawing ano,
Oh. Ah. Ano?
Nationwide.
tawag doon, hindi, ah, sustainable.
Available na. Ah.
Paano?
Ano?
Eh yun nga eh, walang plano pero
<laughs> Gagawin
Paano?
gagawing sustainable.
sustainable. Hanggang ngayon, wala pa nakikita ng twenty pesos bigas dito sa Laguna.
Kaya nga plano, ano yun sabi la sabi-sabi lang 'yan.
Galing pa akong palengke nito kanina, ha?
Sabi-sabi lang 'yan, napakaimposible naman niyan.
Gagawing sustainable nang wala kayong step.
Tapos,
Wala kayong plano, wala kayong concrete plan, 'di ba?
tapos, ano ba yung sinabi ng mga nagtitinda ng twenty pesos na bigas sa news na nalulugi sila kasi yung bigas nilang binebenta, Hindi nabibili, nabibili daw is yung twenty pesos na bigas.
Hmm.
At yung stock daw nila is naluluma.
Oo.
So, imbis na makatulong kasi yun is, di mo pwedeng ano eh, wala pagkakakitaan sa twenty pesos na bigas eh. Eh, yun yung ibabaksak na lang sa iyo tapos bebenta mo eh, as the same price eh.
Ah.
So, paano nagkaroon ng twenty pesos na bigas? Hanggang ngayon is a mystery.
Eh, ano lang nga yan, parang palabas lang, subsidy lang hanggang may supply lang yan.
Ayuda na nga. Ayuda nga. Subsidy na naman.
Bo ang ginawa naman ng gobyerno bumili lang ng ganitong bigas, eh, oh, sige pamigay niyo muna yan, ganito lang presyo niyo. Eh, pagka nawala na sa mainit na talakayan yang bente pesos na bigas na yan, eh, di balik sa dati.
Ah, tsaka nilabas lang naman yan kasi malapit na yung election eh.
Hmm, ngayon asan na, asan na yung bente pesos niyong bigas?
Wala na. Wala na akong makita pa.
Tapos na eleksyon, eh, mapabango.
Tapos na siya, wala na.
'Di ba, balik sa dati.
Wala sa dati, wala na.
Hmm, Maryosep.
Hindi na nga pinag-uusapan ng media eh. Mis na mainstream media, tahimik na eh.
Nung, yun nga, yun nga ang sinasabi ko na may nag-post na additional ano raw, ah, additional benefits para sa senior citizen.
Ah. Ah.
May nag-comment doon na, ayan, puro ayuda na lang ang alam mo, speaker.
Oo.
Ah.
May nagalit pa. Tatlo yung, tatlo yata yung tumawa sa kanya, sa comment niya na yon, isa pa yung angry.
Oh. Oh.
Ah.
Tapos ang mga sabi, eh di wag kayong pumila dyan sa ba, sa, sa lugar nyo. Hindi kayo ano. Bakit kami hindi pipila? Eh, pera rin namin yan, tax din namin yan.
Oo nga, kaya nga. Walang
Ang ano, kinokontra namin yan kasi sayang yung pera dyan. Pero pag nandyan na yan, alam namang hindi namin kunin yan.
Oo, kaya nga, ba
Benefits namin yan. Pero kung tutusin, it-, ito yung nakakainis doon sa mga taong palaasa na ganyan eh.
Oo, yun tawag sa inyo palaasa.
Tawag doon, mga taong palaasa na ano, hindi nyo nakikita yung, yung epekto nan sa ekonomiya.
Hmm.
Oo kami, syempre, pag binamimigay na yung pera namin, natural, babawiin namin yung as much as may mababawi kami, kukunin namin yan.
Oo, ba babayad kami ng Oo, 'di ba?
Pero, yung para sabihan mo kami na huwag kami pipila,
Na ik oh, na ikaw na ikaw, eh, nakaupo ka lang kukuha ka ng ayuda, eh, kami na nag mas mas may karapatan kami na nagbabayad ng tax, 'di ba?
oo.
Hindi nga, ka, sa Pilipinas, kawawa ng, uh, maswerte na nga raw yung poorest of the poor eh. Ang kawawa daw mga middle class eh.
Imbis na, ibi-, imbis na ilagay niyo sa education system natin, ilagay niyo yan sa health ano natin,
Hmm.
Binan,
benefits, ipapamigay na ganyan, tapos magrereklamo ka pag ano, hindi,
Kaya nga. Pagka walang kulang-kulang ang sa ospital ng gobyerno.
hindi, tsaka sasabihan mo, sasabihan mo kami na ano, gusto ko nga sagutin yung ano eh, yung nag-comment na yun eh.
Yung nag-comment.
Sabi ko, palibasa, palaasa ka.
Mm, yun. Ay ako talaga ba patulan ka.
yun. Ang daming talagang palaas ng ano ngayon.
Kung tutuusin yung ano, yung idadagdag na benefit sa senior citizen na yan, okay lang sa kanya dahil sa mga senior citizen eh.
Mm.
Pero galing kasi sa pamimigay ng AKAP, galing sa, puro gano'n na lang yung project niya.
Mm. Oo, hindi ako kumbaga hindi sustainable 'pag so 'pag wala na siya diyan, ano na, wala na 'yan.
Puro ganun naman ang project niya. Kaya hindi nga, sila na nagsabi, kung wala si speaker, walang ayuda,
Walang ay ayuda, oh, 'di ba?
Hindi, tsaka, tsaka ganito lang yun.
walang akap. Sila nagsabi nun.
Saan kinuha yung pera na yan?
Oo, 'di ba?
Either inuutang or ano, nababayaran din ng mga nagtatrabaho.
Mm.
Kaya nga, ang tunay na mahirap sa Pilipinas yung middle class. Sabi.
Oh, tayo'y naghihirap magbayad ng upa.
Kasi, magbabayad ka, pupunta ka sa trabaho mo, transportation mo, yung, tapos magbabayad ka ng bills.
Hmm.
Hindi.
Samantala yung mahirap na mahirap talaga, libre, may pabahay, may
Hindi naman ako.
Ayuda, buwan-buwan.
ayuda, buwan-buwan.
Hindi naman ako sang-ayon dun sa, sa word mo na ano, na ang tunay na mahirap ay yung middle class.
Hindi tayo may pinahirapan.
Ang, ang, ang tunay na nahihirapan.
Hirapan, 'yan, nahihirapan.
Ayun, ang tunay na nahihirapan.
Pero mahirap pa rin sila kasi mas
Mahirap.
Oo.
mahirap buhay nila eh. Aminado
Oo.
Oo, kumbaga yung mga middle class Konti, oo, kumbaga pero nahihirapan tayo.
naman ako eh. Kumbaga medyo privileged tayo ng konti.
Nahihirapan.
Pero, pero ang problem, ang ano kasi noon, tayo yung nahihirapan.
Hirapan, yun nga, hirap na hirapan tayo sa ginagawa
Oo.
Kasi sila, nahihirapan sila, pero wala silang ginagawa para umangat sila.
nila. 'Di ba? Angat tayo nahihirapan para iangat kahit
Hmm.
Ngayon, tayo, inaangat natin yung buhay natin, pero hindi tayo makaalis kasi
paano. Pahirap
Mahirap.
pahirap sila.
sila.
Oo, kukuha ka ng bahay, maghahanap ka ng bahay, samantala yung mahirap, ang daming projects para sa mahirap, pabahay, then ayuda, wala na halos ginagawa eh.
Hmm.
Yun yung tipong ano eh, yung buti pa yung problema nila pinakikinggan.
Hmm.
Oo, pero yung problema natin, hmm.
Problema natin na middle class, hindi pinakikinggan.
Oo.
Diba?
Tapos yun, ang nangyayari. Free education. Tapos, kung may income ka, ay hindi ka pwede sa free education.
Hmm.
<laughs> Disqualified ka.
Tsaka ito, sasabihin, sa simpleng ano na lang eh.
<laughs>
Hindi naman sa pag-ano, karamihan ng mga ganyan na poorest of the poor, sila pa yung lima, anim, pito, walo ang anak.
Ah. Mhm.
Hmm.
Hagdan-hagdan ang anak, sila pa yung usually na na nag, nag, nagsashabu, nag-aano, di ba?
Hmm. Hmm, babawal na ano, bawal <unintelligible>
Mga bawal na gamot. Usually sila yung ganun eh.
Oo naman.
Hindi ko naman nila lahat.
Hindi naman lahat.
Oo.
Pero, ano, marami.
Pero marami, marami, marami.
Karamihan. Na alam nilang may darating sila buwan-buwan, eh, di mabubuhay naman daw sila, eh, dahil may buwan-buwan na darating, eh.
Tsaka usually, hindi naman yung poorest of the poor talaga yung na ano. Kasi may mga poorest of the poor, yung talagang sa kalsada na nakatira, mga ganyan.
Oo. Mm, hindi naman napapansin yun, eh.
Hindi napapansin yan eh. Ang, ang nabibigyan dyan yung mga squatter.
Mm. Ma
May bahay naman, na nag-i-squat sa ano, o kaya yung mga Ano? Ano pa ba? Yung parang ano, mga, basta yung mga ma, mga ang trabaho eh, walang permanenteng trabaho.
Ah. Pero kaya nila, kaya lang umaasa sila.
Oo.
'Di ba kasi nga nauto si inuto actually
Hmm. Hindi, professional nga sila. Professional nga sila eh.
Ah.
Professional squatter.
<laughs> Professional squatter.
Ah, kasi nga magaling sila, inuto nila gobyerno, inuto din sila ng gobyerno.
Mm.
So, nag-uutuan sila.
Oh, naggagamitan.
Hmm, 'di ba? So, pero sinong kawawa?
Yung mga nagtatrabaho ng maayos.
Oo, 'di ba?
Yung tapat, magtrabaho ng patas.
Kaya nga 'di ba tayo tayong mga kawawa. Si sa yung pinaghihirapan nating bayad na tax, sila yung nagpapaikot, pinapaikot nila sa kamay nila yung pera.
Mm.
Bibigay ni government, kukunin ko, kung saan ko gagamitin, bibig kukunan na naman tayo ni government, bibigay na naman sa kanila, 'di ba?
Oo.
Oo.
Gano'n ikot yun ang cycle. So, ano nangyari, nawawaldas lang yung pera sa wala, 'di ba?
Oo, ganun na nga. Katulad sa babae sa imburnal, di naman, di, bibigyan mo ng puhunan para magnegosyo,
Ah. Hmm.
Hindi naman marunong.
baka naman hindi marunong, or baka may, hindi,
Hmm. After matapos maubos hindi niya mapaikot, wala na.
kaya.
Oh, 'di ba? Ah, kumbaga tuturuan mo silang
Tsaka,
Sumikat lang, basta sumikat lang siya.
magpaikot. Hmm.
hindi, tsaka ito lang ha, totoo lang. Ito masasabi ko as ano, ang perang hindi mo pinaghirapan, ang bilis maubos na.
Hmm.
Yung mga nanalo nga sa loto karamihan, pag pinakinggan mo ang mga kwento ng
Ah. Ah.
Jay, kahit
mga sa loto,
Ah.
pinaghirapan mo, ang bilis pa rin maubos.
Ah.
<laughs>
Dahil sa tax.
eh yun nga, pero, pero ang pera na hindi mo pinaghirapan, mas mabilis maubos yan.
Oo, kasi alam mong ano, eh, alam mong hindi naman
Oo. Hindi mo matitipid eh. Pero hindi, kahit pinaghirapan mo, mabilis pa rin maubos ngayon.
Mabilis maubos ang pera,
<laughs>
Oo, pero mas mabilis 'pag yung hindi mo pinag binigay lang sa'yo kasi, ah, binigay lang sa'yo sabihin mo, "Ah, bibili ako nito, bibili ako nito kasi binigay sa'kin 'to."
pero mabilis talaga, pero
'Di ba?
oo, tsaka ano,
Oo.
Wala wala hindi naman sa ano, wala at saka yun nga, wal ewan ko meron man siguro mag-isip ng, "Ay ipangnegosyo ko 'to."
Wala kang sense na paghihinayang.
Siguro ilan lang.
sab- sabihin na natin, sa dami ng ano, ilan na ba ang loto? Ilan ang loto, ano?
Dami.
Ang dami na eh.
six forty-five, forty-two, forty-nine.
forty two, forty two, forty five, forty nine, fifty five, 'tsaka yung pinakamadami fifty eight.
fifty-eight.
Oh, lima. Sabihin mo lang, ilang taon nang may loto?
Dekada na.
Oh, ilan na yung nanalo na ano, naging milyonaryo sa loto?
Ang bata.
Pupus na,
Marami.
Marami na.
ano, marami dyan ang,
Mas marami, eighty percent siguro dyan, di talaga nakaahon.
oh, marami dyan, bumalik lang din sa dati nilang buhay.
Hmm.
Meron nga, di ba na ano yon dati na Jessica Soho yon. Dalawang, dalawang beses nanalo sa Lotto.
Bumalik Hmm.
Dalawang beses na siya nanalo ha.
Oh.
Ganun pa rin ang buhay niya. Balik pa rin. Tapos sasabihin niya, sana hindi na lang ako nanalo sa Lotto kasi ganito, ganito, ganito. Ulol.
<laughs> Sinisi mo pa yung pagkapanalo mo sa
Mm. Kaya
Hindi ka lang talaga marunong.
kapabayaan mo. Oo.
Oo,
Mayabang kang, nung nagkaroon ka ng pera, yumabang ka.
Oo, tapos sasabihin mo, "Sana hindi na lang ako nanalo sa lotto."
Um.
Hindi, huwag mo sisihin yung pagkapanalo mo, papasalamat mo yun. Ang sisihin mo yung sarili mo.
Mm, sarili mo, oo. Hindi
Kasi hindi ka marunong humawak ng pera.
Hindi ka marunong humawak ng pera, sasabihin mo, "Sana hindi na lang ako nanalo sa lotto kasi lalo ako nabaon sa utang."
Ng pera.
Eh kasi, uh, ano, parang ano, ito, example ko dyan yung si Sean Kingston.
<laughs>
Yun.
Ah, oh, rapper.
Kilala niya yung, yung ano, You're way too
Na yeah. Ah.
Ah, okey.
beautiful girl.
One hit wonder yun eh.
One hit wonder. Sumikat yung kanta niya, yumaman siya.
Oo.
Hmm.
Ngayon, hindi niya mai-give up yung lifestyle niya. Hindi, na mayaman.
Na bling bling.
Hmm.
Bling-bling, mga mamahaling kotse. Eh, hindi na siya sikat eh. Wala nang uh, ano.
Hindi, hindi na siya masyado tinatangkilik ng hindi na siya naimbitahan.
Ano. Oh, ngayon, ginagamit niya yung pangalan ni ni pangalan nun, hindi si sino ba yung ano, yung
Eminem.
Sige, ano yan?
Justin Bieber.
Oh.
Ah, oo. Kasi meron siyang meron silang ano eh,
Ginagamit niya yung pangalan ni Justin Bieber. Meron silang kanta eh.
Call ah.
oo.
So ginagamit niya. So may mga nagbigay sa kanya ng mga ano, company na ano, na pinautang siya.
Oo.
Ayun. Eh, nako, hindi naman, hindi, tsaka hindi lumago.
Hindi naman lumago.
Pinang, pinangano niya lang kasi, lifestyle.
Pinangbibisyo live lang, lifestyle lang.
Lifestyle lang niya, oo. Pinangyayabang lang niya sa kasi ngayon puro da, madalas magyabang na ngayon eh.
Oo.
Kasi may Instagram, may Facebook, madami nagpo-post kasi panahon naman dati wala naman ng ganyan eh.
Na.
Oo.
Oo.
Ang yabang mo lang hanggang sa kapitbahay lang dati eh.
Oo, kapitbahay mo lang yung kaaway mo lagi sa payabangan.
Oo, payabangan lang dati.
Hmm, ngayon buong Pilipinas na dahil sa social media.
O, ma, ano na, kung, kung ano, barangay ngayon, eh, social media na kasi talagang pagandahan ng condo, pagandahan ng bahay, ng sasakyan, paramihan.
Tsaka hindi, kung may makaaway ka pwede ka pwe pwede ka na makaawa pwede mo na makaaway hanggang buong mundo 'pag nag-trending ka.
Ano na eh, international na yung yabang mo eh. <laughs> Mm. Mm. So yun, meron pa nga, niyayabang yung ano niya, Avanza niya eh.
'Di ba? Oh, anong meron sa Avanza niya na wala sa ibang Avanza?
Ah, ewan ko sa kanya, niyayabang niya yung Avanza niya, eh, yung nag-viral din na ano, na J- si J C.
<laughs> Na
Ah,
Ah.
<laughs> Oo, ay hindi raw Avanza yung kanyang sasakyan.
Eh, ano, Abante.
Ewan ko, basta niyabang din niya yun, eh. May post din siyang ganun na hindi po Avanza yung kanyang sasakyan. Ano yata, mas mataas ng konti sa Avanza.
Land Cruiser ba?
Avanza wa ano Avanza G L kasi nag-iiba naman G L, eh, ano ba yung mag mag
Avanza! Yun. <laughs> O, tapos sinabi niya, hindi hindi Avanza ang sasakyan ko. Ganun siyang post na ganun eh.
Mag 'di ba kasi may automatic, may 'di ba may auto may mga high hanggang high-end na model, 'di ba?
Naalala ko tuloy yung ano, yung ginaya ni ano dati, yung ano, nakita mo yung ano na dati dati pa yan eh, lumang-luma.
Nino?
Naalala tayong edad natin dito eh, yung yung ano eh, yung ginaya ni Kuya Jobert yun eh, yung road rage ko yan. Nakita mo yung ano, sisi.
Ah.
Tapos ah, alam na alam naman ang dinadrive eh, parang Pajero yata.
<laughs>
So, yon.
Oo.
So, ayuda.
Ayuda. Tapos yung ano, yung mga ano na yan, pasikat.
Pasikat. Pasikat lang talaga yun na ano eh, yung galing sa Imburnal. Kaya nga nagkaroon ng means na yun na po, gusto mo na eighty thousand, punta ka Imburnal. <laughs>
Oo, isipin mo, eighty thousand, malaking malaking pera na siya para ano.
Oo, pag naging ano talaga siya, eh. Malaking halaga yun, ah. Ipamigay mo lang.
Pamigay mo na lang ganun na eh, sasabihin mong tinutulungan mo para sa negosyo, para umunlad ang buhay.
Kailangan kay actually yung eighty thousand na yun, malaking bagay sa akin, kailangan ko yun dahil pambayad ko ng aircon tsaka
<laughs>
<laughs> Salamin.
salamin.
<laughs>
Mahal naman ng ano niyo, aircon.
Ah, so ayun.
<laughs>
So, so yung ayuda, o oh, yan, ganyan, pasikat na lang tayo lagi, ganyan na lang, ganyan na lang yung nangyayari sa gobyerno natin ngayon eh.
Oo, na hindi nama Oo, pasikat pero hindi naman sa kanya yung ano, yung yung oo, yung pera.
Na ayuda.
Trapo.
Oo, pagmamalaki nyo, namigay kayo ng is kalahating bilyon sa loob ng isang araw.
'Di ba? Pagmamalaki mo hindi naman sa'yo. Grabe.
Meron meron tayong anti-epal law, di ba?
Ewan kung nagagamit pa yun.
Ah, oh, meron nga, pero hindi yata kasama yung mga ganun-ganun eh. Pero kasi, obvious naman kasi kaepala lang naman yung ginagawa nila eh.
Oo, oh, namimigay ka ng eighty thousand.
Mamimigay ka ng eighty thousand dahil lang nag-viral sa Imburnal yung babae.
Ano?
How, how, how? Di carabao.
Ano, anong kla?
Eh, eh magkano ibibigay mo pag nag-viral sa Poso Negro yung lalaki, <laughs> yung tao? <laughs>
Na may sabi pa nga dun, eh, 'pag babae eighty thousand, 'pag lalaki huhulihin.
Ano ta?
Oo.
Kasi nagtago sa imburnal.
Nagtago sa Imburnal.
<laughs>
Hindi, kasi dati nauso rin yung ano, yung ano ba yun, yung alam mo yung acetylene gang?
May ganun akong nakakasal sa ano, eh. Ayun nga, sa ano, kasi mga nag-aano sa mga oo, sa mga yun.
Ah, eh, mga sa mga pawn shop, uh, mga minero pala sila dati.
Oo, na dun sila dumadaan sa imburnal.
Oo, acetylene gang.
Yun.
So, hinuhuli nila.
Kaya hinuli.
So,
Oh, okay, cap na lang natin to.
mm,
Again, ayuda.
Oh.
Paulit-ulit na namin sinasabi yan.
mm,
Hindi kami pro sa ayuda.
Oo.
Kahit ano pang
kahit kami yung bibigyan nyo.
Kahit kahit anong image, kahit, ah, balok-baluktutin, kahit iba-ibang image pa ang gawin niyo diyan
<laughs>
alam namin na ayuda yan.
ayuda pa rin 'yan.
Mm.
Bigyan, bigyan nyo kami nan, tatanggapin namin. Hindi kami tanga. Tatanggapin namin yan dahil pera rin namin yan eh.
Oo, bakit naman hindi kami hindi kami hypocrite.
Ba't namin, no? Hindi kami hipokrito, kailangan din namin ng pera.
Oo, 'ba.
Tatanggapin namin yan, pero hindi ibig sabihin na na, na sangayon kami dyan.
Sang-ayon kami diyan, aasa kami diyan, 'di ba?
Pag inano nyo yan, pinamigay, binigyan nyo kami nan, tatanggapin namin yan, walang, walang ano, hindi kami magpapaka-plastic.
Hmm. Oo, hindi kami aasa diyan.
Pero, pero kung sino man yung nagbibigay ng ayuda na ganyan, asahan nyo, hindi yan papasok sa listahan ng mga iboboto nila. Kasi hindi ako <laughs> botante.
Hindi ko talaga iboboto mga kongresistang nag-aano na yan.
Lahat ng nagbibigay ng mga ayu-ayuda na ganyan.
Hmm, ginagamit lang nila yang ano, actually yan, eh, kung ika nga sa ano, modern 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 i vote buying.
Ah, vote buying yan eh. Vote, vote buying talaga yan, kung tutuusin.
Magbibigay ka ng ayuda for emergency situation, hindi yung ganyan.
Hindi. Eh,
Actually, ginaga ang tawag nga niyan, legalized vote buying.
Oh.
<laughs> Legal vote buying.
hindi. Okay lang talaga kung may emergency, may bagyo, nasalta ng bagyo, nasunugan.
Yun nga, emergency, ano, emergency,
Unders-, un-, na-understand, katulad nung kay Duterte, may pandemya, hindi makalabas ng tao.
Oo, magbibigay
oh,
Di ba?
talaga. Eh, di dinire-diretso nila kahit tapos na ang pandemic, eh.
mga, mga emergency situation na ganyan, naintindihan namin yung ayuda, pero yung mamimigay ka ng ayuda
Hmm.
Kaya dahil wala wala namang
nung wala namang
Dahil malapit na eleksyon,
Mm.
viral, mamigay ka ng twenty pesos na bigas dahil malapit na eleksyon.
viral. Hmm.
It's
Tapos pagmamalaki nyo pa, parang pera nyo yung pinamigay nyo.
Mm, proud na proud.
Nabisit ako nun eh. Pinagmalaki nila na half billion yung pinamigay nila sa isang araw eh.
Kanino naman pera.
Visit na visit ako nun eh. Buti na lang, di nanalo mayor yun ang sabi nun.
Proud na proud. Oo, mayor ng ano, ng Maynila, hindi siya nanalo, buti na lang.
Oh. Buti na lang. Kasama pa niya si ano eh.
Buti na lang ang nanalo ay si Yorme.
Ano ba yun? Yung nasa front?
Oo.
Yun yung nasa <laughs> front, no?
Oo, buti na oo.
Pero row four. <laughs>
<laughs>
Rotary naman, pangatlo siya eh. <laughs>
Kakaya pa niya, papahanap kita. Saan ka magtago, oh.
Tapos may mga ano, nako, Diyos ko, ewan ko. Ayuda, Pilipinas, gising.
Ayuda capital.
Easy na.
Medyo, in fairness, medyo okay yung mga pagboto natin ngayon. Pero, let's make sure na binabantayan natin yung mga taong ang policy sa buhay mamigay ng ayuda.
Oo.
Mm. Para paburan sila ng taong bayan.
Para, no, para matapos.
Hmm. Hindi yan ano.
Oo.
Matapos na yung mga ganyan-ganyan nila.
Mm, para mawala na sila sa gobyerno.
So, uh, pag natanggal yung mga yan, unti-unti tayo uunlad.
Mm.
Promise yan. Sigurado yan.
Mm, tanggalan niyo yung mga ayuda, ayuda, ayuda na yan, mga mahilig magbigay ng ayuda.
Kasi yung mga nag-aayuda na yan, malamang mas malaki yung kinukupit na.
Yes.
Malamang kinukupit talaga yan.
Oo naman, dahil ma madaling magtago sa ayuda ng scam.
Uh, so, yun lang. Bye-bye.
Bye-bye, Imburnal.
Ba-bye.